Are you ready?
Ayan na mga idol, update tayo ngayon. Ayan, may panibago naman ulit akong vlog. Ayan. Nandito pala ako ngayon mga idol sa bahay ng lola ko. Ayan, ito yung pinunta ko dito sa aking lola. Ang leeg ko na mula. Kasi naglinis ako dun sa puno ng mangga mga idol. Buhat na ng ano, ng nagtanim ako ng mga kamuting kahoy ko doon. Tapos ito yung ano, iwan ko, nagulat ako dito na dito lang yan, oh. Ayan, dito lang yan yung kati niya. Tapos mga after four days, ayan, ito na siya. Umabot na siya dito. Ayan. Umabot na siya. Ganon din yan sa kabila mga idol. Ayan. Punta dyan. Ayan. Tapos, dinalang ko yung lola ko ng saging. Ito po yan mga idol. Ayan. Ayan, ito. Itong saging na to, nasa taas to ng bubong ko. Kaya ginap ginapas ko na kasi baka maano sa init, masira. Ayan. Yung lola ko nandun sa loob, naghanap ng ano niya sa akin. Ayan, si Nanay Imat. Ayan, dito nagdadasal si Nanay. Oh. Umaga, hapon, alas dose ng gabi. Yan. Ito matagal na to. Oh. Yan, Mahal na Birhen. Tagal na yan, maliit pa ako niyan. Tapos ito, tagal na rin yan. Yan, hanap na na yung buhok.
Wala ang buhok ko.
Ha?
Wala.
Nalipat ka lang siguro.
Hindi. Ano, palipat ka na eh.
Nalipat lang ka siguro kung di mo ito gibutang.
Hindi mo lang nakang tunabutang ang mga kwan ko.
Yan.
Hindi rin.
Yan si nanay. ninety-six years old na yan. Si nanay. Siya yung nagamot sa akin noon na ganito din sakit ko. Pero natanggal din.
Mm-hmm.
Tinakabagkas ba ito, okay?
Mm-hmm.
Tapos siya naman yung asawa niya, si Lolo Akel. Ayan. Yan. Yan sila noon.
Iwan ko lang.
Mura tanan ang buhok mo to.
Hanap niya yung buhok. Buhok na putol.
Hindi magakuha na na yung buhok, yung buhok ha?
Tapos ito yung luya. Yan ang gagamitin mamaya. Eh ano lang naman yun. Ipunas. Itrapo bla. Gahanap pa siya ng buhok na ipaspas dito sa ano na to. Yan mga idol ah, mamaya ipakita ko sa inyo kung paano ang pagproseso sa paggamot ng lola ko sa akin. Ayan mga
Naging duwig ya.
Dire.
Sa likod.
Hmm.
Hasta di ay ka.
Hmm, dyan lang. Tapos dyan. Diyan, luya ba ya? Luya, sagap mo? Yan. Da. Ayan na mga idol, sunog na. Yung ramos na yon na na sinukat ng lola ko dito sa liig ko. Tapos nabasa na to ng langis. Haplas ba kung tawagin. Tapos si haplas ito sa liig. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Lahat ng kati. Kung saan hanggang saan yung mayroong kati. Ayan. Aplas yan, aplas yan siya ng uling ng ano. Tapos, inalalayan ko lang siya mag ano, magkamot kasi matanda na kasi mga idol. Ayan. Ganyan-ganyan. Ganon-ganon lang yan. Hmm. Di na siya makati. Maano na siya mga idol. Mahapdi. Mahapdi na siya. Kasi pag ako maggamot, hindi ko magpagaling mga idol. Ako kaya ko pagalingin yung ano, mga ganito. Kaso nga lang, pag ako, gamutin ko sarili ko, hindi ako makagaling. Ayan, ayan na siya mga idol. Ayan, nasukat na yan. Ayan. Tapos na ano na yan ng lola ko na na taboy na yung mga ano dyan. Ayan. Yung dapat itaboy. Hmm. Tingnan natin salamin.
Kaya manisan mo.
Ah. Ayan. Ito natin sa salamin. Ayan, nabasa.
Ginsunog mo.
Hmm.
Ah, basi lamang ba yun?
Ayan, galing na yan mga idol. Hmm.
Maghigugmaanay kamo kag maghirupay, hindi kamo mag-irinaway.
Ayan. Magmamahalan daw, maglambingan, huwag daw mag-away.
Mm. Mag-away, maghirupay,
Ayun. Ayan.
kag magharangpanay lamang nga hindi
Magintindihanay daw, magintindihan.
Mm.
Iloy kag Ginoo ko, dumduma nga ako imo. Hupti ako kag apini subong sang imo kaugalingon. Eh, amo ra akon ginakuan. O Birhen Maria nga iloy ni Jesus kag iloy man nga ginalalauman ko, lingga ako nga sa inyo gid ako nagadangop. Eh, batian na ra. <laughs> Makuon nga abo. Sarang ga debosyonada ako kay nga bae. <laughs> Ay, alin takun lagi kabay kauna. Kang iri into pa kamo. Pirmi timo kabay diya kanakun. <laughs>
Mo gani. Ay pagbalik ko madara ko ka grocery kanimo. Kaluyan sa mahal nga Ginoo.
Baw, Ginoo ko, kaluoyan lamang ikaw kang Ginoo. Taw-an kaw kang kusog, kabaskog nga malawig nga kabuhi.
Salamat.
Baw, Ginoo. Tanan sanda nga kabataan kanya. Ginasambit ko gid tanan.
Mm.
Inday to sa may ano to. Ah, nga kaluoyan lang sanda kang Ginoo. Dili lang sanda mag-irinaway lang. Maghigugmaanay lang kag maghirupay kag magarangpanay lamang sa tanan. Mao ran. Ay. Ti daw wara rin gawa ga ano, ulok.
Ara aron. Ti ilang taon ka na ngayon ay?
Aw, basi ha?
Ilang taon ka na?
Ti thirty-one ako matawo.
nineteen thirty-one o di ilan ilan ta, ilan taon ka na ngayon?
Ang kuan rin. Nobenta y kwatro.
ninety-four.
Mm.
Ayan mga idol, comment section kayo ha. Bibilangin nyo ngayon twenty twenty-four.
thirty-one ako matawo mo, Mayo.
August ngayon, August eight yata. Oh, August eight. Um, bilangin nyo ng nineteen thirty-one hanggang two thousand twenty-four.
Mm.
Ilan taon na yung lola ko? Ayan, comment, comment lang po kayo sa comment section ko mga idol ha. Ayan, salamat.
Siguro tanan.